Good morning mga idol. As of today, ayan, ay pupunta muna tayo ng Tacloban City upang mabili muna ng uh, parts. At ito po yung naabutan natin dito sa part na ito ng Santa Rita. Ayan, so na marami na talaga yung mga nakapila dito na mga trucking at yung mga mabibigat na sasakyan na hindi talaga nakakatawid ng San Juanico. Ayan, so titignan natin yung sitwasyon dito. At uh, sa mga nagtatanong pala about po sa alternative ruta ng barge dito po sa Amandayehan, ay personal natin pupuntahan yan mamaya, no? After ko sa Tacloban City, pupuntahan po natin yan. At sa mga nagtatanong naman, uh, galing po ng, uh, ng papunta po pala ng Manila, no, na galing po ng Leyte, uh, saan po sila pwedeng makasakay? Yan po yung pupuntahan natin kasi mayroon po tayong um, info na dito po sa barangay ay Sitio Malikuliko pala, no, sa, sa part ng Santa Rita ay mayroon po ditong sakayan papunta ng Maynila, no. Kung ikaw ay taga Leyte, pwede po tayo dito mag uh, cutting trip, tumawid tayo ng San Juanico at diretso po tayo sa Malikuliko. Well, i-confirm ko talaga yan, pupunta tayo kung talagang meron po doon uh, mamaya, no. Yan, so inulit ko sa mga nag-aabang po dyan ng update tungkol po sa barge na pwede makasakay sa Barangay Amandayehan ay pupuntahan po natin at kakausapin mo natin ng personal. So sa ngayon ay mamimili muna tayo ng paninda kasi napakahirap yung mga delivery natin na galing po ng uh, city, galing po ng Davao, galing ng Cebu, ay uh, hindi po makatawid yung mga trucking, no. Kaya tayo na lang yung personal na mamimili ngayon sa Tacloban City, uh, yung mga parts na kaya lang ikarga sa ating motor. Ayan mga idol. So ingat-ingat po kayo mga idol kung pupunta kayo dito kasi medyo matraffic po talaga. So buti na lang ngayon ay medyo maaraw pa. Okay. So sa mga idol na nag-aantay ng alternative route ng barge at saka ng ruta papuntang Maynila, i-update ko po kayo kaagad mamaya pagkarating ko. Ayan. So business business muna kasi ubos na ating paninda. Alright. So abang-abang mga idol. At kung ikaw naman ay nagmamadali talaga, na gusto mo talaga makatawid ng Leyte, kung ikaw ay nasa Samar, ay meron po ditong uh, alternative na ruta sa Calbayog, no? Calbayog to Ormoc. Yung nga lang, eh, sa balita ko ay medyo mahal po yung pamasahe po talaga dito. Naabot daw po ng fifteen to thirty. Ayun, so yun po yung sabi sa atin ng ating mga uh, bubuwit, eh, mga idol. So kung ikaw ay talagang nagmamadaling makatawid o kailangan mo talaga matawid, meron po, uh, inuulit ko, Calbayog to Ormoc. Ayan. So sa ngayon wala pang update kung meron pong Calbayog to Tacloban City. So ayan, abang-abang na lang din po tayo. At yan ang sabi ko, i-update ko agad kayo kung, kung ano po yung sitwasyon ng Amandayehan, no, na dito po sa uh, part po ng Basay, no, kasi nag-post po ng update po yung Santa Clara Shipping. Uh, sa pagkakaalam ko ay may konting problema lang, kaya i-confirm natin yan mamaya at pupuntahan po natin. Alright, so inuulit ko mga bang mga idol, kung ano man po yung mga nalalaman kong update ay ibabalita natin yan para makatulong po sa ating mga kapwa biyahero. Alright. At sa mga nag-aabang naman po ng libreng sakay, mga idol, ay meron pong libreng sakay na from uh, Samar to Leyte, no? Ayan, sa pagtawid yung ating D P W H. At may nakita rin po ako ditong tingog na nagpasakay. Ayan, so may libre pong sakay, kaya uh, inabisuhan po yung lahat na huwag pong maglakad sa San Juanico Bridge kasi may update po ngayon na bawal na pong maglakad dito mga idol, no? Kaya sumakay na lang po tayo sa mga libreng sakay ng ating kawani, no, ng D P W H at saka uh, yung nakita ko dito na umiikot na tingog na nagpapasakay, at meron din po mga uh, kapwa natin biyahero na nagpapasakay din po patawid. Ayan, so sa mga nagmamadali din naman, kasi may meron pa din pong umiikot na mga uh, tricycle, habal, yun nga lang ay mamamasahe po tayo. So sa libreng sakay ay doon po tayo makakatipid-tipid na makatawid mga idol. So inuulit ko, yung mga sasakyan na bigat three tons ay wag na po tayong pumunta dito kasi may stranded lang po kayo, may stress lang po kayo dito sa part na ito ng San Juanico kasi hindi po talaga tayo papalusutin kasi three tons lang po talaga yung allowed na makatawid dito. Ayan, at syempre, uh, mag nagdala-dala na po kayo ng konting pasensya kasi matraffic po talaga kasi iniipon po yung mga sasakyan bago makatawid ulit sa kabila. Ayan mga idol. So abang-abang lang po kayo sa magiging update natin dito about po sa mga alternative road. So as of today, ito po yung update natin dito po sa ating tulay na ito sa San Juanico Bridge. So tatagal pa po yung sitwasyon na ito kasi aabot po ito ng mahigit two years. So sana eh magkaroon po talaga ng alternative route na makakamura yung ating mga uh, biyahero kasi doon po sa nasabing Calbayog to Ormoc ay malaki, no? Biruin mo fifteen K to thirty K, depende po sa bigat o depende din po siguro sa uri ng sasakyan yung kanilang presyuhan doon mga idol. At saka malayo, no? Uh, Calbayog tapos uh, Ormoc ka tapos Tacloban yung destinasyon mo. So uh, malaking abala talaga sa mga negosyante, lalong lalo sa mga negosyante. Sa mga goods naman na Sabi nga, yung mga goods na nabubulok o madaling masira, uh, na i-deliver po ng Samar ay mas maganda na i-repack-repack nyo na lang po sa maliit na sasakyan para kayo po ay makatawid po ng Samar, kasi kita nyo naman kung gaano kahaba po yung pila mula doon sa paanan ng tulay papunta po dito sa dulong part na ito na may nagsasabing "Welcome Tacloban City."
Wow, grabe. Yan, kung wala kayong mga importanteng pupunta ng Tacloban City, talaga muna.
<laughs> Alright, so ayan mga idol, yan po yung update natin para sa araw na ito.
Kasi traffic dito. Ang haba. Hindi pa peak hours yan, ha? Kung peak hours pa yan, nako, sigurado. Ang dulo. Dito pa yung mga libreng sakay, oh. Libreng sakay.